Hi mga katala! Uh, da, una doon tayo sa may mga halaman, ngayon dito naman tayo sa mga bato, sa mga figurative uh, item to eh, sa mga garden siguro na ilalagay. So, lahat na nakita dito are all black stone. Magaganda, silipin natin. Hi ulit mga katala! Ayun, sa lahat ng mga stones na nakita ko dito, lahat ng figurative, ito yung pinaka-amazing, which na depicting sa nuclear blast, sa atomic nuclear blast. Diba? Amazing. Mm. Oh, ganda. So, it's all, uh, it's so, so lahat ng stones na nandito at figurative na yan ay pang garden or saan nyo pwede ilagay. Amazing, ano, uh, very cool. Katulad nito, iba-iba, uh, umiikot yung mga imagination nyo sa lahat ng mga bagay. Any, any figure niya pwede nyo isipin. Ayun. Uh, sana nag-enjoy kayo sa video sa akin. Salamat!